Hello, hello. Welcome to Sun11 Queen Tarot. Kamusta kayo? Kamusta po ang inyong mga energies? Pisces. So, titingnan natin kung ano-ano ang inyong mga energies. Pisces. Maraming maraming salamat nga po pala sa mga patuloy na mga sumusuporta. Maraming maraming salamat po. At sa mga nagla-like at nagko-comment, maraming maraming salamat po. At sa mga bago, welcome po kayo dito. At yun nga po, at pa-subscribe na rin po sa mga kasama padaan nito at mga bago, pa-click na lang po pati notification para updated po kayo. So titingnan natin kung anong energy ng mga Pisces. General reading ito, pwedeng mag-resonate, pwedeng hindi. Kunin lamang kung ano akma para sa inyo at ang ibang hindi ay ipaubaya po natin sa iba. So titingnan natin ang iyong energy mula October, November, December. So simulan na natin. So dito no, Pisces, meron kayong agreement, meron kayong healing, meron kayong focus. October, November, December. So siguro dito sa agreement no, meron kayo sigurong mga tatalakayin or meron kayong gagawing mga business transaction na pag-uusapan nyo na kailangan nyo mapagkasunduan or Or meron din kayong sinimulan na negosyo na kailangan nyong magkaroon ng kasunduan, or meron kayong meron na binenta sa inyo na or sinanla na lote, na kotse, na kailangan magkaroon ng kasulatan. So, tingnan natin mamaya kung ano pa sasabihin sa inyo ng ibang deck dito sa agreement ninyo pagdating ng October. So, November, no? Nasa healing process kayo. So, ibig sabihin, kinakalma nyo yung sarili nyo. Gusto nyo laging may magkaroon ng laging positive energy at ma-heal nyo yung sarili nyo or hinihil nyo yung sarili nyo sa mga na siguro sa mga napagdaanan ninyo or meron kayong sitwasyon na kailangan nyong ayusin sa sarili ninyo for the month of November. So, pagdating ng December, kailangan nyo mag-focus. Siguro nakapokus kayo dito sa mga sinimulan ninyo na mga transaction, or mga business, or mga sinimulan nyo na mga bagay-bagay na mas ikakaunlad pa sa inyong buhay. Siguro mag-focus kayo doon pagdating ng December. So, tingnan natin kung ano pa ang sasabihin ng mga card.
So, dito no, Pisces, meron kang agreement pagdating na October. So, siguro ito yung halimbawa na meron kang ka-deal na tungkol sa iyong negosyo. Pero nagdadalawang isip ka pa dito kung gagawin mo siya para hindi ka magkaroon dito ng magkamali ba? Para hindi ka magkamali, kaya pinag-iisipan mo ng mabuti. Pero nandun pa rin sa point na nagdadalawang isip ka. Pero nandito yung strength eh. So, ibig sabihin, malakas ka. Magkakaroon ka ng isang desisyon dito na kaya mong panindigan dahil alam mo sa sarili mo na ganun ang magiging resulta ay magiging maganda. Magiging matapang ka dito sa iyong pagdesisyon. Kaya kailangan mong magkaroon ng matalas na pag-iisip at matalas na pakiramdam para dito sa sisimulan mong bagong financial. Kailangan mo magkaroon ng agreement dito sa sisimulan mong pera na magkakaroon dito ng alam mo sa sarili mo na kaya mo tong iangat. Kasi may bago kang umpisahan dito eh, tungkol sa iyong pera. So, kailangan mo siyang pagdesisyonan. At darating ka talaga doon sa point na panghahawakan mo to. Kasi nakapagdesisyon ka dito na tama at nararamdaman mo na alam mo sa sarili mo na tama ang magiging desisyon mo dahil matapang ka eh. At malakas din ang pakiramdam mo.
So, kaya kailangan mo siya ng, kaya nagkakaroon ka dito ng agreement kasi nga, dahil dito sa papasukan mo or sisimulan mong bagong negosyo tungkol dito sa iyong kaperahan. So, tignan pa natin pagdating ng November. So, dito no, Pisces, pagdating ng November, healing. So, siguro dito no, kasi nagkaroon ka dito nung month ng October, meron ka ditong, yun nga, meron ka sinimula na tungkol sa iyong, dito sa pera na bago mo uumpisahan na kailangan mong pagdesisyonan. Kahit napapagod ka na dito sa kakatrabaho mo, kakaisip mo, na inaako mo lahat yung trabaho para lang magkaroon ka dito sa financial stability mo at magkaroon to ng stable na pagtakbo. Kaya pilit mo tong pinagtatrabahuan, no? Kaya pagdating ng November, so naghihiling ka dito, hinihil mo yung sarili mo. Siguro ito yung masyado ka nang naging burden, nagkaroon ka na ng ng mga napapagod ka na, nahihirapan ka na, pilit mong kinakaya. Kaya aayusin mo yung sarili mo or pagagaanin mo ang sarili mo para hindi ka na mapagod. Para mas lalo pang gumaan ang daloy ng pera sa'yo at magkakaroon ka dito ng savings. Malaking savings to. Kasi darating sa'yo yung blessing na marami kang maiipon. Kahit minsan nagkakaroon ka dito ng, minsan nako-confuse ka, or minsan nag-aalangan ka. Minsan nag-aalangan ka rin eh, no? Pero ang sinasabi dito ng mga cards ay matapang ka eh. Hindi mo kailangan i-worry ang sarili mo para magkaroon ka ng ganitong energy. Hindi ka dapat maganitong mag-worry kasi yung blessing na paparating sa'yo, kailangan lagi kang positive. Yun nga, dapat kailangan lagi kang hinihil mo yung sarili mo. Dapat alam mo sa sarili mo na lahat ng mga plano mo ay mapapagtagumpayan mo. At kailangan mo talagang laging positive energy. Kahit may mga times na nakakaramdam ka ng pagwo-worry, siguro minsan natatakot ka, no? Pero wag mong isipin ng takot kasi dahil dyan sa pag-heal mo, mag-overflow yung mga minimithi mo at magkakaroon ka pa ng saving dito. At yan dyan sa pagiging pagkakaroon mo ng blessing, ay dyan sa saving ay magkakaroon ka ng mga blessing pa na darating. No? Kaya magpo-focus ka na dito pagdating ng December dahil sa na-achieve mo na tong blessing na nakukuha mo at savings mo. So tingnan natin kung ano ipopokus mo pagdating ng December. Pero dito sa November, nag-heal ka dito, hinihil mo yung sarili mo, tinatanggal mo yung pag-worry mo. Kaya dapat lagi kang positive energy. Kaya na-achieve mo tong mga savings mo at mga blessing na darating sa'yo. So tingnan natin kung ano pa ang sasabihin pagdating ng December.
So, dito no, Pisces, pagdating ng December, nakapokus ka. Meron ka isang bagay na pinagpopokusan. Ito siguro yung mga wini-wish mo. Wini-wish mo sa sarili mo na magkaroon ng ganyan, ng mga minimithi mo, ng mga bagay-bagay na mas, ito na yung mga blessing na nare-receive mo na winish mo. At magkaroon pa dito ng mas maraming savings. At dito ka nagpo-focus. At ang ilan din sa inyo ay siguro nag-wish din kayo kay universe na in terms of, yun nga, mayroon mga siguro na gustong mag-offer ng mga pagmamahal sa'yo. May gustong mag-offer ng pagmamahal sa'yo. At wini-wish mo rin ito na sana ay makuha mo na at ma-achieve mo na rin to. Kaya may isang tao na gustong mag-offer ng pagmamahal sa'yo at mahal na mahal ka ng taong ito. Kaya lang meron kang iniwan na isang sitwasyon na nagkaroon ka rin ng, yung nagkaroon ka ng hindi na magandang magandang yung pagiging positive energy mo. Kumbaga, yung nakita mo sa kanya na parang puro negative na lang ang nakukuha mo sa kanya. Kaya gusto mo nang umiwas dito. Gusto mo nang umiwas dito sa isang tao na to. Dahil siguro may mga bagay or mayroong isang sitwasyon na nahirapan ka sa kanya. Kaya gusto mo munang umalis or gusto mo nang mag-move on sa mga nangyari sa buhay mo. No? Or meron isa din na bagay na nawala sa'yo na ikinalulungkot mo. Kaya nagpo-focus ka na lang dito sa mga dream mo. Dito mo na lang inilalaan, itinutuon dito sa mga pangarap mo para mas lalo mo pa itong madagdagan or mas lalo mo pa itong mapabilis maabot yung mga pinapangarap mo. Dito ka na lang nagpo-focus. Kasi meron kang isang sitwasyon na nangyari sa sarili mo na gusto mo ng pagbabago. Kaya gusto mo nang iniwanan mo na to, gusto mo nang umalis. Kaya dito ka na lang nagpo-focus sa goal mo, sa mga wishes mo, at gusto mo talaga itong makuha. So, Pisces, no? Yan muna sa ngayon. Thank you, thank you, and God bless.